Ako personally, hindi naman ako maselan sa gulong eh. Kahit anong brand, para sa akin, okay naman yan. Pero kung bibili man kayo ng gulong, i-check nyo muna kung paano ba kayo gumamit ng kotse. Kasi kung kayo yung tipong medyo matulin talaga magpatakbo, more on highway driving, I suggest go to the most branded na gulong. Siyempre, iba talaga yung performance niyan, iba rin yung quality talaga niyan. Now, kung more on city driving naman kayo, kalmado lang kayo magpatakbo, okay naman kahit yung mga hindi masyadong kilala. So far, yung mga hindi kilalang gulong, wala pa naman akong experience na nasabugan or nasira agad. Basta i-maintenance nyo lang, lagi nyo lang alagaan sa yung ating ano, yung tire pressure, no? Alagaan nyo na sa tire pressure, for sure naman naaabot yan sa pagka-nipis. And yun, syempre, huwag nyo masyadong ilulubak ng matindi para magtagal talaga yung inyong gulong.